Pag-usapan natin ngayon si Congresswoman Stella Quimbo, acting chairman ng Committee on Appropriations sa Kamara. Grabe, kawawa ang reporters ng House of Representatives. Naghihintay gabing-gabi na, tinataymingan na ma-interview siya para magbigay ng kanyang panig sa kontrobersya, sa blank items, sa BICAM. Eh wala, ayaw talaga magpa-interview. So, I don't know kung ano ba ang itinatago, bakit ayaw sagutin ang issue. Kumusta kaya ang kanyang pagtulog? Nakakatulog pa ba siya ng mahimbing? Kasi po, pag meron tayong tinatago sa ating isip, konsensya ba, hindi ka makakatulog ng mahimbing kung may iniisip ka something, nababalisa. Okay. So ito, balita ng UNTV. Hinahabol siya ng mga reporters ng House of Representatives gabing-gabi na. Pakinggan natin ang balitang ito.
Sorry, ma'am. We have an explanation lang po dun sa blank pages po.
Nagmamadali lang for the next
Sorry.
Nagmamadali.
event.
Yeah, we were waiting yesterday, ma'am. Ma'am, can you explain daw po yung any explanation lang po sa blank pages?
For the Nagmamadali lang po. Po. Pasensya na.
Umiwas si House Committee on Appropriations Acting Chairperson Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo na sagutin ang mga tanong tungkol sa umano'y blankong items sa Bicameral Conference Committee Report para sa 2025 national budget. Kabilang si Congresswoman Quimbo sa Bicameral Conference Committee o BICAM na pumirma sa report at ilang araw nang humihingi ng reaksyon mula sa kongresista at mga kasamahan nito ang mga tauhan ng media kaugnay ng issue. Pasado alas 9:30 gabi ng Huwebes, January 23, matapos dumalo sa isang hearing sa Kamara, hinabol ng House reporters ang mambabatas para muling tanungin hinggil sa mga alegasyon kaugnay ng budget. Gayunman, wala pa ring tugon ang mambabatas.
Cong Stella. Cong Stella, may issue.
Nagmamadali lang siya.
Nagmamadali. Pasensya na.
Nagmamadali lang siya eh.
Pero yung sa blank,
Nagmamadali lang siya. Ay, nagmamadali lang siya.
Wala pang kongresista na bahagi ng BICAM ang nagsasalita kaugnay ng umano'y blankong item sa Bicameral Conference Committee Report para sa 2025 national budget. Si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab ang naghayag na may mga blankong items. Kaya tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na invalid ang nilagdaang pambansang pondo o General Appropriations Act ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Si House Deputy Minority Leader, ACT Teachers Party List Representative France Castro naman ang ikatlong kongresistang nagkumpirmang may blankong item sa BICAM report para sa 2025 national budget. Sunod kina Kabataan Party List Representative Raul Manuel at Davao City Representative Ungab. Hindi miyembro ng BICAM si Congresswoman Castro.
Pero yung sinasabing BICAM na pinaratify, may mga ilang ano nga, may mga ilang blanco.
Yun.
Pero yung sinabit kay Presidente, so tingin na wala kaming alam doon kung meron mang blanco yan. So I hope na reconcile kasi hindi pwedeng may blanco yan eh, na ibibigay sa Presidente.
Matagal na rin itong isinusulong ang pagkakaroon ng transparency sa BICAM kaugnay ng ginagawang reconciliation sa bersyon ng panukalang budget ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Balak naman ng kampo ni Davao City Congressman Ungab na questionin sa Korte Suprema ang nilagdaang 2025 national budget dahil sa hindi pagdaan sa tamang proseso. Tanong nito, sino ang nagpuno sa blankong probisyon sa BICAM report na niratipikahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso? Ayon naman kay Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro, malaya ang sinumang dumulog sa Korte Suprema.
Let those interested people file the necessary petition or action in the Supreme Court. Tayo naman ay napakataas ng tiwala sa ating hudikatura. I believe that they will resolve it strictly in compliance with our existing rules and laws.
Okay, so yan. Aasahan nyo yan. Hindi magtatagal. Mayroon nang isasampang kaso, petisyon sa Supreme Court tungkol sa issue na ito. Gumagalaw na po ang mga abogado, I believe, grupo ni Attorney Vic Rodriguez. Partnership siguro ni na Congressman Ungab, Professor Cielo Magno, iba pang mga concerned leaders natin. Sigurado yan, dudulog sila sa Korte Suprema. At ito na nga, medyo naghugas kamay ng palasyo. Nagsabi na ang Executive Secretary na hindi sila mananagot dyan. O, sinong mananagot? Okay, eh, yung mga hindi nagsasalita, yung ayaw harapin ang mainstream media or yung mga reporters, kawawa sila na naghihintay, alas 9 ng gabi. Paglabas, hinabol, wala, nagmamadali daw, nagmamadali. Mm-hmm. Alam nyo po, ako, nasubukan ko yan eh. Pag meron akong ginawang mali, nako, hindi ako patutulugin ng konsensya ko. So, ganyan po, binigyan po tayo ng Diyos ng konsensya. Depende sa konsensya kung may mga konsensyang manhid na. Kaya kung manhid na yung konsensya, bali wala. Kailangan kung buhay ang konsensya, hindi ka patutulugin ng konsensya mo. <laughs> Okay, so tuloy po ang laban para sa katotohanan. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez sa kanyang live stream, sa kanyang social media page, Humingi na daw ng kopya ang Philippine Star at saka Balita. Official request sa Kongreso. Kailang ayaw ng Kongreso magbigay ng kopya. Kailangan pa daw ng approval ni Speaker Martin Romualdez. So, dyan na naman sila, no? Magagalit ang taong bayan yan pag patuloy nilang hindi isa publiko yung General Appropriations Bill. Kasi mula sa BICAM report, ito ang basihan para magawa yung General Appropriations Bill. So itong bill na ito, kompleto na, wala nang blanco, yun ang isasubmit sa presidente. Pag pinirma ng presidente, nagiging General Appropriations Act na, batas na. Eh dito sa basihan, BICAM, may blanco, sino ang nag-fill in ng blanks? Bawal yun. Falsification of legislative documents, yun ang violation, sabi ni Attorney Vic Rodriguez. So, pasalamat tayo kay Attorney Vic na matapang niyang binabatikos itong si Congressman Stella Quimbo. Bakit ayaw sagutin ang tanong ng media?